Every time na tumitingin tayo ng isang sasakyan, sa kasa man or kahit sa mga brochures, hindi pwedeng hindi natin aalamin ang specs ng makina nito. Pero marami pong mga nagtatanong sa akin, ano daw ba yung 1.0, 1.5, or kung medyo malaki-laki yung makina, 2.0, 2.2, or 2.4. Diyan po kayo magkakaroon ng idea kung gaano kalaki yung piston or kung gaano kalaki yung cylinder na nasa loob ng makina. Or sa English, ang tawag po dyan ay displacement. So gagamit po tayo ng bote ng mineral water at saka itong lalagyan ng Nutella cookies. Hindi po yan sponsored. Kunwari guys, itong plastic bottle ang cylinder ng makina, tapos ito naman po ang piston. So sa loob po ng makina, alam naman po natin, taas baba yan.
Well, duh.
Tapos yung pinakataas na mararating ng piston dito, ang tawag po dyan ay top dead center. Tapos yung pinakamababa na mararating ng piston, ang tawag po dyan ay bottom dead center. Tapos guys, yung space mula doon sa pinakataas hanggang dito sa pinakababang mararating ng piston, ang tawag po dyan ay stroke. Kino-compute po yan kung gaano kalaki yung bore o yung circumference nitong cylinder. Pagkatapos, yung haba ng stroke, meron po yung computation, doon po nakukuha yung 1.0, 2.0. Pero pagka isang piston lang, katulad ng sa mga motor, let's say kunwari ito sa motor ito, tapos after nila i-compute, ang nakuha nila dito ay 333 cc. Kadalasan po sa brochure, makikita nyo na lang yon na 330 cc kasi ira-round off na po yon. Ang ibig sabihin naman po ng cc ay cubic centimeter. At kunwari naman, ang makina ay may tatlong cylinder katulad ng sa espresso na nireview natin kamakailan. So 333 cc kunwari times 3 magiging 999. Pag ni-round off po natin yon, yun po ay 1,000 cc. Pero sa mga kotse kadalasan tinatawag na po yan na 1.0 liter. Kasi po ang 1,000 cc ay 1 liter. Mahalaga po yan guys kasi alam nyo kung gaano po kalaki yung stroke or yung space na to, ganyan po karami ang pwedeng higupin na hangin ng isang cylinder. So pag na-compute na po ng mga engineers kung gaano karami yung hangin na pwede niyang mahigop, makukompute na rin nila kung gaano karami yung saktong fuel na pwede lang na ipasok doon. Hindi naman po kasi pwedeng tambakan niya ng fuel, malulunod po yan. Kasi po ang fuel nangangailangan niya ng hangin para yan lumiyab. So kung kakaunti yung hangin, marami yung fuel, hindi po yan magliliyab ng maayos. Tapos pagka naman marami yung hangin, konti yung fuel, mahina naman po yung power. Ang sakto lang po na ratio niyan ay 14.7 is to 1 or 14.7 parts ng hangin tapos 1 part fuel. Ang tawag po dyan ay stoichiometric ratio.
Ano yung sasabi niya?
Ano daw?
Stoichiometric ratio. Kaya kung mas malaki po yung cylinder, mas malaki din yung piston, mas maraming hangin ang maihigop ng isang makina. Mas maraming fuel ang maipapasok at pag mas maraming fuel, mas malakas ang sabog. Pag malakas po ang sabog, mas malakas na maitutulak yung piston pababa na magpapaikot naman sa crank or doon sa sigunyal. Kaya mahalaga po na nalalaman natin yung displacement ng isang makina para mas accurate din nating mabibili yung sasakyan ayon sa pangangailangan natin. Para hindi ka makabili ng sasakyan na underpower pala tapos gagamitin mo sa mabibigat na trabaho. Or nagtitipid ka pala tapos ang nabili mo naman malaki yung displacement. Magugulat ka ngayon ang laki ng konsumo mo sa gas. Alam nyo guys, naalala ko nung bata pa ako. Kapag malapit na po ang New Year, kami pong magkakatropa, bumibili po kami ng labintador kasi pwede pang bumili ng labintador noon yung mga bata. Dahil maraming bakanting lote sa amin, ang ginagawa po namin, pinapatungan namin yan ng lata. Tapos sisindihan namin, sabay magtatakbuhan kami. Pagsabog po niyan yung lata, umiitsa yan pataas. Siyempre dahil mga boys, sa una matutuwa kami ng isang labintador lang. Susunod, pagtataliin na namin yung mitya ng dalawang labintador. Susunod, tatlo na. Susunod, apat na. At habang dinadagdagan po namin yung labintador, mas lalong mataas yung pagtilapon ng lata. Diyan po nasusukat yung lakas ng sabog. Tapos diyan din po nasusukat kung gaano kalakas yung palo na abutin namin sa nanay namin. Well, anyway, same thing po yan sa makina. Kunwari po yung lata na kinukwento ko, yan yung piston. Tapos yung labintador naman, yun yung fuel. Kaya lang ang kaibahan niyan guys, doon sa lata at labintador, unlimited yung hangin na pwede niyang higupin pagsabog. Kaya kahit gaano karaming labintador ang ilagay namin doon, sasabog po lahat yun ng full potential. Hindi po katulad sa makina. Limited lang po yung hangin na maihigop ng isang cylinder. Kaya limited lang din po yung fuel na maipapasok. Kaya nga po yung mga 3-cylinder engine ngayon nauuso na nilalagyan ng turbo. Kasi para puwersahang maipasok yung hangin doon sa cylinder, at kapag marami ng hangin na pumasok, pwede na rin magpasok ng mas maraming fuel para maging mas malakas ang sabog doon sa loob ng makina. So I hope na malinaw po yung pagkaka-explain ko. Kung meron po kayong gustong idagdag, i-comment nyo lang po sa baba. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing, palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!